Alright, gawin na kaya. Kami hiyo. Kakagulo na mga guys dahil sa lakas ng alon, bukod sa malakas yung alon, tumagilid na yung barko dahil sa hangin na tumumbok doon sa bandang kanan. Yan, tumagilid na to ba? Tumagilid na to. Pero stable pa naman yung takbo. Ang nakakatakot dito pag pumalya yung makina. Ito yung life jacket for safety. Yung lakas ng hangin. Napakalakas. Sobrang lakas.